<clears throat> Pakain na tayo ng alaga natin. Unahin natin dito sa manok. Ayan, unahin natin sa mga manok. Nag-aantena. Gutom na. Ayan o. Kain yung mga saging na di na pa nakakain. Ayan. Ayan mga alaga. Yan. Mga alaga ko yan. Di naman ako nagkakatay eh. Pinababayaan ko lang dyan. Mga itlog sila ng mga itlog. May sustansya yung itlog ng mga yan, native. Ito naman tayo sa forty-five days. Yan. Gutom na kayo, mga boys. Ayan. Ayan. Takot sila. Kaya, ano yan? Mga fifty pieces yan. Ano na to? Ah, uh, three weeks na to. three weeks. Yan, three weeks. Doon naman tayo sa hito. Doon naman tayo sa hito magpakain. Yan. Dito ang anli ay an, anli panggatong. Ayan. Ayan, anli panggatong dito. Ayan.
Yan. Pakain tayo ng feeds. Boys, kain na. Lapit na. Ayan o. Gagalawan na. Ayan. Ayan. Ayan o. Gutom na gutom. <clears throat> Ayan. Ayan. Sarap pa uh, panuorin pag ganyan. Kumuha kami ng tatlo ng isang araw para ihawin. Wala, hindi namin nakain ulit. Sasayang, nasira. Kaya mahirap pagka kung nag-harvest kayo, walang ibang kakainin kundi lang ito. Kasi sayang. Ah, ayan o. Ayan. Ayan. Putan natin. Doon, banda ron sa dulo. Bale ito, mag-iisang taon na sa January. Ayan. Ayan, mag-iisang taon na sa January yan. Busog, busog, busog. Ayan, ayan o. Malaki. Oh, Francis. Pwede na. Pag uwi mo, malaki na to. Ayan. Ako, hindi wala na akong panahon na pumunta sa dagat. Dito pa lang, kulang na yung oras ko. Ayan. Ma kailangan dito, once a week, hindi ma malilinisan. Ayan, oh. Ayan, may nauubusan ng ano, basura. Ayan. Mm, ay, oh, ganda ito. Yep, up. <clears throat> Ayan, papakain na tayo. Tingnan naman natin yung asola. Ayan, oh. May nabuhay. Kala ko hindi mabubuhay yung asola. Ayan.
Hindi maparami. Ito, sa susunod, bagsak na yung, ah, yung ano, bakod, ayusin. Kasi open ang mga, open ang mga taong pumapasok dito. Eh. Ayan. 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 Ikutan natin muna. Ayan. Pag maluwag na yung mga uh, tao. Ayan, nag- nag-ukay pala sila. Buti naman tinambakan kami ng lupa. Mga tao dito, one-sided lang. <clears throat> Ayan o. Ayan o, daming mga pananim na nyog. Ayan. Ayan o, dami. Mayroon pa doon. Ayan. Kambing, ang isunod natin puntahan. Ayan. Kung napakain na ba o hindi pa. Ayun, mayroon na. Ayan, pinapaka, ayan na, kumain na. Ayan. Ito na lang natira. Ayan. Ayan, natira kong alaga. Ayan. Ayan. Dati, madamo dito. Ngayon wala na. Ubos na lahat. Kinain na ng kambing ang mga damo. Ayan. O yan, si Tagpi. Tagpi, musta ka na? Ito yung paborito ni Adrian, Tagpi. After New Year, dagdagan ko kayo. Dadami ulit kayo. Ayan.
Ayan o, nagkulay green yung mga malunggay kasi nababasa na. Ayan, mabait, naglidilig. Ito naman yung titingnan naman natin yung ibon. Ayan, ibon. Ayan. Ayan. Wala nang tubig. Ayan, uh, check up na natin lahat-lahat. Magtanim naman natin ngayon. Uh, may ulit.